Kaya na natin yung 12. Kaso medyo nahihirapan ako ng konting very, very light. Sige kuya, kaya mo yan. Naku, munti. What is going on sa inyo mga ka-gym bro? Welcome for another vlog. It's a beautiful day here in Floridablanca, no mga ka-gym bro? So for today's vlog, samahan niyo ako muli pumunta sa gym para mag-workout. So mga ka-gym bro, may mga nagtatanong kung ano daw yung program na ginagamit natin. Alam niyo kasi mga ka-gym bro, sa gym, may tinatawag na mga program. So ito yung bro split, push-pull leg, tsaka upper-lower split. So ano ba yung ginagamit natin mga ka-gym bro? Ito yung upper-lower split yung ginagamit natin. Bakit mga ka-gym bro? Kasi kung gahol ka sa oras, ito yung pinaka-perfect na plan o workout program na dapat mong gawin. Kasi yung upper-lower split program mga ka-gym bro is tinatarget niya at least 2 body parts per day. Hindi tulad ng bro split is tinatarget niya lang isang specific muscle part. Tulad ng, kunyari, Monday, chest day, Tuesday, shoulder, tapos Wednesday, leg day, tapos next is back day. Isang muscle parts lang tinatarget ng bro split. Tulad naman ng push-pull leg is ganun din naman, isang body parts lang. So dahil tayo, gahol tayo sa oras, kagaya ko na graveyard shift, talagang wala akong oras pang sa pag-gym mga ka-gym bro. So kung gahol ka sa oras kagaya ko, so perfect program yung upper-lower split mga ka-gym bro. Kung may katanungan ka sa program na to, comment down below at sasagutin natin lahat yan mga ka-gym bro. So nakita niyo naman dito mga ka-gym bro, so pinag-combine ko dito yung chest tsaka yung shoulder mga ka-gym bro. So chest, ito yung bench press of course yung nauna, tapos yung incline bench press, tapos ito naman yung dumbbell bench press na fly mga ka-gym bro. Ayan, di ba? So madali lang to mga ka-gym bro. So kayang-kaya niyo to. And for this one, upper pa rin mga ka-gym bro. So yan yung cable fly mga ka-gym bro. Talagang matatamaan talaga yung chest mo dito mga ka-gym bro. Medyo mahirap nga lang itong gawin minsan, pero effective na effective to mga ka-gym bro. So ginagawa natin mga ka-gym bro is Monday upper, Tuesday lower, tapos Wednesday rest, tapos Thursday upper, tapos Friday is lower, tapos rest, tapos repeat lang mga ka-gym bro. So ganun lang kasimple yung upper-lower split program na ginagawa natin. So yun na nga sabi ko, pinag-combine ko yung chest tsaka shoulder. So eto naman tayo sa shoulder exercise natin mga ka-gym bro. So ayan, so isa to sa mga favorite natin, of course, yung shoulder press, okay mga ka-gym bro. So ayan, medyo mabigat yan kasi 12 kilos na each na yan mga ka-gym bro. Lumalakas na tayo. <laughs> Kayang-kaya na natin yung 12. Kaso medyo nahihirapan ako ng konting very, very light. Sige kuya, kaya mo yan. Naku, munti ka na yun mga ka-gym bro. So kayo mga ka-gym bro, huwag niyo bibigatan ng sobra kasi baka ma-injured kayo ha, mahirap na mga ka-gym bro. Pero kaya naman, nagawa natin mabuhat yung shoulder press natin mga ka-gym bro. So ito of course side lateral mga ka-gym bro. Same pa rin as shoulder. And sabi ko nga nung nakaraang vlog, yung front raise pwede yung gawin sa dumbbell. Ito ginagawa na natin sa dumbbell. So ito 12 repetition each, okay? So lahat ng repetition natin mga ka-gym bro, at least 10 to 12 mga ka-gym bro. So ayan, of course pahinga tayo mga ka-gym bro. Hindi ako nagdadasal dyan. <laughs> Okay, nagpapahinga lang tayo mga ka-gym bro. Okay, para ma-regain natin yung strength natin mga ka-gym. Tapos balik ulit mga ka-gym bro. So ito mga ka-gym bro, ito na yung last exercise natin sa rear delts natin. So ito mga ka-gym bro, di ako nagbilang dito. Failure lang ginawa natin dito. Ano ibig sabihin ng failure mga ka-gym bro? Ito yung hanggat kaya mong buhatin, gagawin mo siya mga ka-gym bro. Di ka na naglalagay ng set, di ka na naglalagay ng bilang mga ka-gym bro. So yun na nga yung program natin sa upper split natin mga ka-gym bro. Upper tayo ngayon, tas next day is lower. So kayo mga ka-gym bro, sa mga nag-gym na dyan, ano tingin niyo pinakamagandang program? Bro split ba, push-pull leg, or upper-lower split mga ka-gym bro? Pwede din na gawin nyo yung lower and upper split yung ibang mga ka-gym bro natin. Depende na lang sa inyo mga ka-gym bro. So again mga ka-gym bro, kung may natutunan kayo and gusto nyo may matutunan yung iba, don't forget to like, share, and follow na rin mga ka-gym bro. Maraming salamat. Thank you so much for watching. See you on our next vlog. God bless you all. Peace!